Sa bayan tayo'y ahon, walang maiiwan sa pagbangon.
Sige po.
Alright, tuloy-tuloy pa rin po mga kapuso ang ating uh, pagre-repack ng mga relief goods dito sa J R U kasama ang ating mga guro at mga persons, mga estudyante. At uh, so far, nasa one thousand na nga po yung ating maaaring ipamigay sa ating mga kapuso sa Visayas. Diba, Kuya Pet?
Oh, tama. At syempre, ang ating uh, alkansya, <laughs> ang U H alkansya natin, eh, talagang kaabang-abang dahil yung mga estudyante, eh, bago pumasok, nakikita natin kanina, di ba, naglag naghulog sila ng mga barya-barya nila, a portion of their baon.
Oo. Oo. Actually, kanina, oo, nag-ano tayo, naglibot tayo at ayan, nakita natin, no, naglagay tayo sa registrar's office, naglagay tayo sa kanilang main entrance, at uh, even sa high school, naglagay tayo ng mga alkansya doon sa mga spots na madalas pinupuntahan ng mga estudyante. Diyan tayo naglagay para siguraduhin nga na mapuno yan. At kasi kahit small na, na amount lang, mga barya-barya, malaki talaga yung matutulong, di ba?
Oo, at syempre, ang Jose Rizal University ay uh, nag-announce na wala raw silang Christmas party at gift-giving na dito sa kanilang uh, uh, school campus. Sa darating na Pasko, idodonate nila ang kanilang gagastusin, syempre, para sa mga party-party na yan doon sa ating mga kababayan na nasalanta.
Ang husay. Alright.
Mahusay!
Babalik po na hirit.